Bossing ko, magandang hapon. Ayan, meron tayong natuklasan dito, bagong store. Totally, ngayon lang tayo nakapag-vlog dito, no? Dito sa may ito, YOLO. Puro mga Jordan dito, talagang mga original sila. Tsaka brand. Bossing ha, dito sa mga puro karamihan dito, mga binibenta is puro mga Jordan mga bossing. First time ko mag-vlog dito. First time natin makita dito sa may Robinson Cloverleaf. Yan, bago ko umpisahan yung vlog, di pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel, Papa Tams TV. And then kahiligan mo yung mga ghetto ng vlog, mga sapatos, sneaker shoes. Sneaker shoes lover, subscribe mo ako. Click the button para maka-update kayo sa mga bago kong vlog. Ano, excited na rin akong makita yung mga sapatos. Umpisa natin, let's go. Dito sa may Kobe shoes mga bossing, dandan lang tayo mga bossing, baka alam niyo naman, so okay, okay lang tayo dito, brand new. Dandan lang tayo magkilos ha. Bossing, dito tayo meron tong Kobe dito, napakasug ng Kobe oh. Yan pang ilalim. Magkano ito? 43,000 dito sa may Kobe. Baka sa may gusto lang ha. Ito pa isa pang colorway, triple white na Kobe. Ayan, magkano ito? 17,000 no. Depende pala sa kulay, hindi pala siya pares-pares ang presyo, kundi depende pa rin talaga sa klase ng Kobe. Katulad pa isang Kobe dito. Yung mga mahilig sa Kobe, walang presyo. Ito pa sa. Ayan, 32,000 dito sa may Kobe nito. Sa pang style. Ayan, 18,000. Kita nyo naman. Yan, bago magpaalam, bago magbili, paalam muna tayo sa ating mga kasama sa buhay. Yan, 23,000 dito. Isa pa dito, ganda naman to ng kanito, Nike Dunk na ito. Ayan oh. Itong pangilan, presyo niya 17,000. Air Force One na ako ito. Ito fish. Ito kasi fish na Air Force One to. Big size, oh, laki oh. Yun oh, 32,000 siya oh. Uy, sapatos ba ito? Ba't putol? Gito ba talaga sapatos nito? Ngayon lang ko nakikita na gitong sapatos sa SB Dunk. Ayun oh. Ayun oh. Ito ba talaga itong design niya? Ganda ito. Ngayon lang ko nakikita. Ayun oh. 18,000 siya. Yun oh. Ngayon lang ko nakikita itong sapatos oh. Size na Kobe. Ayun oh, laki, laki ng size oh. Ano, magkano ito? 27,000 sa Kobe. Big size. Black Mamba. Ayan, Black Mamba. Ito, 28,000. Ayun oh. So, Travis Scott, Jordan OG oh, fragment 1,000, 1,000, sorry, 175. Alam niyo na.
175,000. Isa pa ditong. Ito. Ang ganda nito. 28,000 siya. Dito sa may J1 ito. J1 siya na OG. Retro High. Ayan. Ay, Lost and Found pala ito. Ito pala tinatawag na Lost and Found. Ayan. Lost and Found. J1 na yun bread. 42,000. Dito mga bossing. Kaya pala itong dalawang presyo dito. 42 at saka 45, no? Depende pa rin sa shoes. Sa shoes rin pala yan siya. Ayan. Depende sa shoes tsaka sa size. Katulad tong J1 OG na bread. Ayan, 40. Meron siyang 42. Meron din siyang 45,000 dito. Ito, Jordan to. Ayan o. Meron naman siya ding, ito i-scan nyo lang pala siya. I-scan lang siya. Sakaling bibilhin nyo lang ha. 17,500 tsaka meron siyang tag 18,000 pesos. Travis Scott dito na meron tag 87,000 tsaka 100. Yan, Travis Scott. Yan, depende pa rin sa size ng mga boss tsaka sa presyo tsaka sa mga, alam ko sa labas. Ng mga Samba mga boss, ayan, meron dito iba-ibang klaseng colorway. Itong sikat na ito na New Balance, oh, 327, ayan, 6,999. Ayan, pwede sa lalaki, pwede sa babae, basta malaki ang size. Unisex yung mga ganyan, may nakikita rin kasi ako nagsuot ng lalaki. Ito, Samba. Ayan, oh. 8,500. Isa pang colorway dito na Samba. Ayan, 8,500. Ayan. Isa pang colorway niya, 8,500. Meron ting tag 10,000 dito na Samba. Pang lalaki, big size. Ayan. Meron tong Gazelle. 6,500 yan. Ang ganda ng colorway, oh. Mga Adidas yan. Samba dito. Mga t-shirt dito, 2,500 oh. Ayan. Nike. Ayan. Yung 2,500 na Nike Trail t-shirt. Ayan. Ulitin ko bossing dito sa may second floor ha. Cloverleaf Robinson, Balintawak. Sa may Robinson tayo ngayon dito kasi gawa ng meron sana kami pupunta ni Boss Eric. Yung nga lang, naabutan kami ng ulan kaya dito kami napadpad. Yan, 2,500 dito. Sa Nike naman siya. Yan, sa mga apparel nila. Naka-Lakers pala ito. Lakers oh, 2,500 oh. Yan oh. Ang Lebron oh, Nike na Lebron oh. Lip t-shirt, 2,500 siya. Ang ganda ng design oh. Yan oh, King. Mga boss yung Sacai nila. Ang ganda ng colorway ng Sacai oh. Dito ko lang ito nakita itong gitong colorway ng Sacai. Yan ang presyo is meron silang tag 22 at saka 26,000. Ito pa, isa pang ditong Air Force 1. Ay, Air Force 1, sorry, na Air Max. Ito, ang ganda itong Air Max nito. Yan oh, 16,000 siya oh. Para mayroon siyang konti yan oh.
Air Max na ang ganda ng colorway. Yan, i-scan nyo lang, lalabas yung talagang pinaka-presyo niya kasi may price dito na 10 tsaka 12,000. Mga J4 nila oh. Daming J4 dito. Ayan oh. J4. Anong size? Magkano ito? Walang presyo. Ang ganda itong J4 nito. Yan, meron silang 13,500 at saka 15,000 na presyo ng J4. Isa pa dito ang J4 dito. Ito, ang ganda itong bread nitong J4 nito. Yan, Jordan Retro, Jordan 4 Thunder. 25 to 27,000 meron siya. Ito pala yung Thunder na sinasabi nila. Ito yung isa pang J4 dito na scrap photo Jordan 4, 16,000 siya. Yan. Isa pa ditong Jordan na yan, medium olive Jordan 4, 14,500 siya. Isa pa ditong ito. Jordan 4 Thunder ulit siya retro, 18,000. 3 na gusto ko. Yung nga lang to, 14,000 to 15,000 ang presyo niya. Ito dito Itsuka Tiger, ayun oh, pang babae oh. Ang ganda nito. Walang presyo. Check natin part sa kabila. Iba. Ayan, oh, walang plastic. Wala siyang presyo. Walang ito. Special. Yun lang nakakita ng Adidas ganitong color yun. Ayun, 9,000 siya oh. Adidas na handball. Ayan. 9,000 siya. Ito, si DJ Converse. Magkano itong CDG Converse dito? 10,000 siya. Ito, 11,000 ang presyo nila. Big size. Ito namang mga sikat na New Balance 327. Yan, 9,500. Yan, ito pa sa pang 327. May 8,500 sila. Meron din pang lalaki, big size. Yan, 8,500 siya dito. Dito sa may second floor, ah. Second floor ng Cloverleaf Robinson. Ang daming Jordan dito. Sa mga gustong-gusto ng mga Jordan, alam niyo naman presyo ng mga Jordan, no? Ayan, no. Check natin itong isa. Ito. Nike Panda. Nike Dunk. Nike Dunk Low. Ayan, 12,000 siya dito. Isa pa ditong colorway. Ayan, Nike Dunk Low rin siya. 11,000. Ito pa. Nike Dunk Low. 9,500. Isa pa dito. Ayan, 9 to 11, 9, 10 to 11,000 may presyo nitong Valentine's Day nila na retro. Ayan, Nike Dunk. Ito, ang ganda ng color nito. Ayan o. Nike Dunk Chicago Split, 10,000 siya. Ganda ng color yun. Isa pa.
Nike Dunk Low, yan. Chicago University, Universal. Meron siyang 12,000, meron din siyang 14,000. Naka-plastic oh. Ayan oh. 10,000 lang siya. Nike Dunk Barbers. Ayan oh. Ito, nakakulob to. 10,000 to 11,000 siya. Nike Dunk Low Australia. Australia pala ito kasi. Isa pa ditong 9,000 to 9,500 to 10,000 Nike Dunk Low. Yan. Ganda ito. Mga gitong colorway. Ito mga boss dito. Yan, 8,500 siya dito. Ito, Nike Dunk Low Dark. Big size. Ito. Yan, 9,000, 8,500 Nike Dunk Low Safari. Safari siya. Ano siya naka J1 Retro Japan. Natural gray siya. Meron siyang 6,000 at saka hanggang 12,500. Ito, mga Jordan Mid Red Panda. Red Panda pala siyang ganito. 10,000 siya. Sa pang high cut dito na Jordan Mid Union Black 2. Yan, 8,500 hanggang meron siyang 10,000. Naka Black 2. Ito pa isa. Yan, Jordan Mid Away Chicago, 10,000 siya. Ito, mga mahilig sa mga Chicago dito. Yan o. Ito, Chicago. Meron lost and found pala dun kanina, no? Ito, Jordan Mid. Yan siya. 12,000 to 13,000 siya. Itong, ano, 12,000 siya, Jordan 1 Retro High. Yan. Ditong Jordan Retro Yellow 2. Yan, 14,500 hanggang 15,500 ang presyo niya. Ito pa. Yan, Jordan Mid Light. Yan, 995 siya. Ganda ng colorway. Itong red to. Yan. Magkano to? 9,500 siya. Meron din ng 11,000. Ang ganda ng colorway, oh. Ito, Jordan 1 Sonic. Yan, 11,000 siya. Kulay dito. Yan. Meron siyang 9,000 tsaka 12,500 sa presyo na sapatos ito. May ibang klase din sa year na ako ka. At itong 11,000, meron siyang presyong sapatos ito na 8,500 hanggang 11,500 siya. J1 dito na reverse bread. Yan o, 11 to 12,000 siya ang presyohan.
Ganda. Bossing, meron ditong Jordan 1 na Lucky Green. 8,500 to 8,500 ang presyo niya. Green dito. Aha. Ito Jordan Low Lucky Green. Yan, 8,000. Meron siyang 8, meron siyang 8,500 dito. Jordan Low White Mint Foam. Ayan, 10,000. Mga bossing ko. Ulitin ko dito sa may kwan ha. Cloverleaf Balintawak lang siya mga bossing ha. Bossing ko, hanggang dito lang muna tayo, no. Ayan, sabi ko nga sa inyo, bago kayo bibili mga gitong sapatos, paalam muna mga bossing ko, di isama nyo yung mga, yeah, isama nyo dapat yung isama kasi alam nyo na ang presyohan. Yan, hanggang dito lang po at maraming salamat. Thank you.